Dagdag tayo ng tubig sa pan natin kasi medyo na ano eh, mababa na yung level ng tubig. Ayan. Dagdagan natin. Itulak muna natin yung ano dun, dumi. Hindi para matulak yung dumi. Ah, para linisin ko mamaya. Dagdag muna tayo ng tubig. Galing tong direct to sa Nawasa. Ayan. Dami kong gapi oh. Oh. Ayan. Ito yung ano. Pag nalagpas na itong ano, hollow block, pwede na. Yan lang babasehan ko sa hollow block. Nagdagdag lang naman ako eh, kahit galing sa Nawasa, pwede naman, pwede naman siya dagdagan ng tubig eh. Basta may stock ka lang na tubig sa pan, dagdagan mo lang ng mga siguro mga thirty percent. Hindi naman sila namamatay eh. Kung tuwa yung mga gapi, oh, dumadami na yung gapi, oh, one hundred lang binibili ko dyan. Pitong piraso, tapos ngayon, dami. Bilis dumami nila. Ano. Bali, four months na sa akin to. Malalaki na yung ano ko, crayfish. Tatago sila eh. Pati ditong sa taas, dagdagan ko rin to. Tubig. Medyo baba na eh. Tago, hindi makita sila eh. Bali, tatlo dito yung breeder, uh, trio. Dalawang female, isang male. Tapos yung dito na ano to siya, nabuli, bansot. Maliit siya. Kasabayan lang niya pero maliit pa siya. Kaya binukod ko to sa isang taguan, ay yung lagayan para hindi siya magalaw-galaw ng mga kasama niya, para manatili yung pag pagmult niya. Kasi na, nauudlot yung pagmumult niya pag na ano, nakasama na yung malalaki. Magkasabay lang yan sila pero maliit siya. Nagulat nga ako eh, ba't na may maliit dito. Kaya yun, binukod ko muna siya para lumaki siya.
Yan. Yan. Yung isang pump ko, ano yung nasira na yung ano, yung one volt ba yun? So, nasira na. Kaya nag-order pa ako sa Shopee. Uh, nintay ko na lang ngayon darating. Kaya, ah, ayan. Ayun o. Yun yung isa. Yun o. Ayun si Putol. Lumabas siya eh. Ayan. So, nawasa po yan. Galing sa nawasa. Gripo talaga yan. Lagyan ko lang ng hose kasi malayo dito sa ano, hose. Tapos connection na doon. Oh. Direct yan. Ayun yung gapi ko. Oh. Tungtuwa yung gapi. Uh, thirty percent lang lalagay ko ditong tubig. Kasi may stock naman. Kasi para ano, para hindi siya nangangamoy. Medyo nangangamoy na kasi yung tubig. Dahil sa mga pagkain kong binibigay na P O two. P O two na kasi ang binibili ko. Sunod P O three na. Saka binibigyan ko rin ng Integra. Paminsan-minsan. Kasi ang Integra kasi nakakalabo ng ano eh. Nakakalabo ng pan. Hmm. Laliman natin ng kunti kasi eh, para di mag... Ayun o, ayun siya. <laughs> Uy. Hindi na yan makasipit kasi wala namang pansipit yan eh. Kaya tinuhuli mo yan. Hindi siya makasipit sa'yo. Maganda kasi ito pag ganitong running water, no? May ikot-ikot. Kaso magastos kasi sa kuryente pag ano eh, pag ganitong lagyan ng uh, pump na paikot-ikot yung tubig. Maganda, maganda yung ganun eh. Ano? Uy. Uh, lalaki pa naman yan. Mm. So mataas na yung tubig. Konti pa.
Parang ano sila eh, ganahan sila pag ganitong tubig na ano, may ikot-ikot o gano'n. No? Bilihan ko pa ito ng pump para yung tubig paikot-ikot siya. Wala kasi akong ano eh, yung pump na uh, filter yung tubig. Temporary lang muna lang naman to eh. Eh, bali ano na to eh, mga isang buwan na rin hindi ako nagpalit ng tubig. Ang gapi ko, ang dami oh. Tama na, baka mamatay sila. Ah, patay. Eh, lagay kapag ko muna yung cellphone. Ayun, matay. Check muna natin dito. Nalaglag yung di barya ko. Okay. Lapag muna natin cellphone. Mamaya mahulog pa. Yan. Diligan muna natin yung halaman kasi hindi na diligan eh. Yan.
Siguro pag natakpan na to, pag hindi na siya na, pag nalagpas na dito sa tub, yung tubig sa bato, pwede na yan.